Magandang umaga! Dito ako nanonood sa mga damo at halaman. Natutuyo yung damo sa sobrang init dito.
Miga ka na dahil sa tiga pa mga sabon.
Sa mga sabon. Ah,
Apply media no nakaraan, nag-hiring na siya.
oo.
Sa mga sabon di ay na
Ah, kanang pangsabon panligo?
tanan.
Ay, tanan na kanindot. Mao ding dako no, dako na sa sulod no.
Oo. Mga sabon na mga iba-iba.
Ay lapad apil na siya miga kana.
O kaya mo magipangutana ang gadto na ng mga ano sa kanya dyan te, mga sabon, mga pabango, mga panlaba,
Ah, nindot di ay.
mga powder.
Oh.
Kaya lang mga lalaki magipanguha.
Ay, kay wala pa siguro kuan kanang hiring sa mga babae miga. Ah, mga baji ba. Sige lang. Makasulod lagi trabaho miga puhon-puhon.
Hindi ko nga alam kung may schedule kami ngayon sa ano eh, extra.
Ah,
Hindi ko alam kung may schedule ko ngayon. Hindi pa nag-chat.
mag-chat ra sa imo. Ay okay ra. Ay at least ba nga naay kuan maski gamay okay lang. Ang kanindot na ah. Pag hindi na to mainit ang panahon, babalik na to sa dati. Itong Carabao grass ang tawag dito. Natutuyo lang to dahil sa sobrang init.
Dito banda, hindi siya maganda yung tubo ng Carabao grass. Kasi may mga puno na ano ha, natakpan yung init. Hindi masyado init na. Hindi masyado nainitan. Kaya ang ganda ng tubo ng Carabao grass doon banda. Mansanitas ang tawag sa amin yan sa ano, Bisaya. Mansanitas. Yung puno na yun, mansanitas yun. Pero yung puno na yan, hindi ko alam kung anong tawag. Namumulaklak naman siya ng ano, kulay violet yung bulaklak niya. Maliit lang na bulaklak. Sa kabila naman, Robinson dyan. Robinson. Maliit lang yan na grocery. Robinson. Mini market yan. Supermarket. Mini supermarket ang tawag dun. Yun. Ang ganda ng tubo doon banda ng ano, Carabao grass. Yan, ang ganda ng mga halaman. Sarap sa mata. May ganitong halaman, ang ganda. Oh, mataba yung Carabao grass, yung banda. Dami.
Dito to sa Ilugin. Ayan, airplane. Malapit lang kasi dito yung ano, paliparan ng eroplano. Kaya dumadaan talaga dito ang ano, eroplano pag maglanding na sila. Yan. Hindi ko alam kung anong tawag to na ano. Yan siya na. Ito ba ang palm tree? Hindi ko alam kung anong tawag nitong ano nito. Yung puno na ito. Oh, mga halaman dito. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Ang kunti lang alam ko sa mga halaman. Alam na mga pangalan. Alam ko lang kalatuchi, roses, itong ano, bougainvillea ba yun? Bisaya kasi ako guys, kaya hirap ako mag ano, wow, ang ganda pala oh. Ganda ng ano. Dito tayo guys. Ito pa ang mga halaman. Ang ganda talagang may halaman sa ano, sa labas ng bahay, sa labas ng kapilya. Ang ganda tingnan kasi decoration din. Pampadagdag dito na pampaganda ng ano, labas. Ang ganda ng kulay ng bato. Yun, mayroon na namang airplane oh, Cebu Pacific. Kasi daanan talaga dito guys yung mga ano, pag mag-ano sila, maglanding sila. Ano kayang tawag nito guys? Yung halaman na to, ang ganda. Pag lumaki na to, i-trim to siya, maganda na siya tingnan. Oh, ang ganda.
Ito naman siya na ano, ay anong tawag nito? Bermuda. Ano lang yan siya guys, artificial na Bermuda. Yan siya. Para siyang tunay. Ang ganda talaga. Ang ganda. Hindi ko makakalimutan yung kapatid ko kasi mahilig siya magtanim ng mga halaman, bulaklak doon sa amin sa probinsya. Tsaka yung mga tinatanim niya guys, matataba, ang lusog. Talagang ano, may kahit lalaki, mayroon talagang mahilig magtanim ng ano, mga halaman. Yan, gusto niya yung bahay niya dati pinalibutan ng mga halaman, ang tataba, mga puno, prutas. Ngayon namumunga na yung ano, langka. Tinatanim niya, tapos yung niyog may bunga na rin. Ginagawa na lang ng ano, may nanananggot doon. Isang puno lang naman yun guys. May ano, may nanananggot, gawing suka yan. Yan na naman guys, ilan ang airplane na dumaan kanina simula na dumating ako dito. Ayan, pang ilan na yan. Kasi dito kasi ang daanan talaga na yan. Air, anong tawag nun? Hindi ko kasi masyado mabasa. Air, ano? Hindi ko masyado mabasa. Ang malinaw lang doon yung Cebu Pacific na nabasa. Tapos yung isa dumaan, hindi ko rin mano. Panglima na yata yan guys, simula dumating ako dito. Dito sa kapilya. Wow, ang linis ng lugar. Carabao grass. Ayan, pasyal lang ako dito guys. Titingnan ko lang yung mga halaman dito.
Babalik din to sa dati guys. Noon, nung bagong tanim to, ano to siya eh, malabong, mataba yung mga dahon kasi hindi pa mainit yung panahon. Nung dumating lang na sobrang init yung ano, panahon, ayun, nagkaganyan na siya kahit dinidiligan. Pero babalik din to sa dati guys. Basa siya ng ano kasi umulan kagabi, malakas ang ulan kagabi. Pero saglit lang din, nawala. Huminto yung ulan. Kanina naman, ambon. Ayun, yan na naman guys, oh. Ayan, diyan talaga dumadaan. Anong pangalan nito? Hindi ko mabasa. Hindi katulad kasi sa ano, sa Cebu Pacific, ang laki ng pangalan. Tapos sa ano, yung ano, Philippine Airlines, ayan, malaki din pangalan. Pero yung ano kanina, hindi ko mabasa. Ayan na siya guys. Balik tayo sa halaman. Ang ganda kasi talagang halaman dito. Kaya kinukunan ko kahit ano, na ano na siya, yung iba kasi namatay, yung Carabao grass sa sobrang init. Pero babalik din yan pag babalik na rin yung ano, hindi na masyado init. Lalo na ngayon, tag-ulan na dito. Babalik na rin siya guys. Ito siya, mataba siya yung dahon. Ito, ganda ng ano, halaman na to. Ano kayang pangalan nito? Ang daming halaman kong nakikita pero ang gaganda nila. Pero hindi ko lang alam kung anong mga pangalan sa halaman na yan. Ayan, basa yung ano, tataba naman to ulit. Magkakaroon din to ng dahon. Nawala ang antok ko na ano, umaano ako. Naglakad-lakad ba? 2 oras ang tulog ko <laughs> kaninang madaling araw. <laughs>
Nagbautismo guys sila kanina.
Ah, yung ano, Kasi ano naman yung dito kasi tama talaga sinasabi sa ano, sa Biblia. Talagang tunay ang nakasulat sa Biblia, miga. Naka ano na no, dito pala no, daanan ng mga ano no, eroplano ba, no? Kay sukad nang ning abot ta diri, pila na ka airplane na ning daan. Klase-klase. Talagang dito to dako. Asa man diay ang paliparan, miga, diha sa kuan sa likod?
Ambot lang mo ba?
Di ba sa Pasay?
Pasay yan.
Oh.
Dito lang.
Doon lang siguro ang Pasay no.
Dito lang ang daan.
Kay kung di ba doon lang man kuno diri.
Doon ra gas Taguig.
Oh. Kay mubo naman ang kuan ang airplane mo agi diri kay mubo naman. Maklaro naman siya. Huh? Okay guys. Dito lang guys. Salamat sa panonood. Bye.